Ayan. Hi everyone. Welcome to my vlog. This is me, Bibian Rivera Llovit. Welcome to my YouTube channel. So, we're walking along the road. At pupunta po tayo ng City Centre Deira. Problem is, ay, dito na tayo tumawid. Mas malapit. <laughs> Ang sabi ko sa exit 4, bakit pa palagi ako naliligaw? <laughs> Mali po pala. Hindi dapat sa exit 4 tatawid papunta sa City Centre Deira. <laughs> Eh kasi pag bumalik tayo, magpa-punch na naman po tayo ng Nol card. So, tawag dito. Mega tatawid tayo here. Ayan ang kahabaan ng Al Ittihad Sharjah. Tatawid po tayo. <laughs> Ayan yung day to day. Diyan ako pumasok kasi. Tapos lumampas, bumalik ako kasi sabi ko hindi eto. So you have to press this. <sighs> Naka-go ba ako? Sige, go. Hindi ko nakita yung go eh. Hawak kamay. So, ay, dito ako dapat eh. Diyan ako dapat babagsak. Hindi ko alam kung nakakaloka. <laughs> Yung palagi ka na lang na <laughs> nagkakamali. <laughs> Ayan, doon ako nanggaling. Dami-dami kasi mga under blank blank na tunnel. So, yung way na yun po ay papunta ng <sighs> greenhouse. Isa rin po siya sa mga magandang bilihan ng mga murang items na pwede mong pasalubong. Ayan, welcome to Deira City Centre. So you have to cross the road. Ayan. So, welcome to my vlog, guys. Ayan po yung kahabaan ng Deira City Center. Welcome, guys, to Deira, Dubai. Eto, oh, dapat dyan ako papasok eh. Ano ba? Ay, exit 1 pala siya. Exit 1 po pala ang ating pupuntahan. Ang pinuntahan ko is exit 4. Kaya tayo <laughs> namali. Pero ang ganda ng lugar, oh. See guys, doon po ang papunta ng greenhouse. Mura din po yung bilihin doon. At ayan po yung day to day. Mamaya sasaglit tayo sa day to day, guys. Ayan. So, papasok muna tayo ng City Centre Deira. Thank you all so much, guys, for the support. Mega love shout out to all of you. Blessed Sunday. Happy Palm Sunday to all. God bless.